Conjunction. Sa Filipino, pangatnig. Ito ang mga salitang ginagamit sa pagsusulat o pagsasalita para mapag-ugnay o maikabit ang isang ideya sa iba pang ideya. Ginagamit natin ang mga ito para sa paglilinaw, pagbibigay diin, o pagpapahayag ng relasyon sa pagitan ng mga pangungusap o mga salita. Mula nang tayo ay nasa elementarya, madalas nating naririnig ang fanboys o ang for, and, nor, but, or, yet, so. Ang mga ito ay tinatawag nating coordinating conjunctions na ginagamit upang i-connect ang dalawang independent parts of a sentence. Halimbawa, I was feeling hungry, so I made myself a sandwich. Ang so ang conjunction dahil